Magandang araw po, mga kamanok. Bali, nag-comment po si Sir John Jezreel. Tinatanong niya po kung lalaki daw po yung gray na pinakita natin nung week old pa lang sila. Ito po yung gray, mga kamanok. Yung pinakita po natin, yung kinakamusta ni Sir John Jezreel ay babae po talaga. So ito na po siya, mga kamanok. Bali 3 months old na po. At ito po, babaeng babae po siya, mga kamanok. Bali nung pong week old pa lang siya, nung pinakita natin sa previous video natin, makikita po natin na parang ang itsura niya ay lalaki dahil ang tayuan niya ay parang panlalaki. Pero ito po, nung nagkaedad po siya, ito na po siya. Yung pong pamamaraan natin na pagkilates ng gender ng mga sisiw ay accurate po, mga kamanok. Bali, ito po yung gray, babae po siya, mga kamanok. At ipapakita ko naman sa inyo yung lalaki. Bali, ito naman po, mga kamanok, yung lalaki na pinakita ko sa inyo. At ito po, 3 months old na rin po at makikita po nyo na lalaki talaga siya. At ang sabi naman po ni Sir Arcoso ay parehas daw po babae. At kapag itim po yung dibdib ng sisiw ay lalaki po talaga. So ayan po yung kulay pula doon sa previous video natin na pinakita yung pagkikilates po natin ng gender ng isang sisiw. So yan po, mga kamanok, yun. So sana po ay nalinawan si Sir Jezreel at si Sir Arcoso. So yan po yung ating mga kinilatis nung nakaraang previous video natin. So accurate po yung pamamaraan natin sa pagkilatis, mga kamanok. So hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat, mga kamanok.